So yun mga kapatid, nagbabalik ulit. Magandang buhay sa inyo lahat dyan. Kasama na si Master P, syempre. Meron tayo special guest, Moy TV. Yung salarin sa likod ng camera. So first time mo pumunta rito, kapatid ha?
First time, first time, oo.
First time, first time. So ano nga pala yung ano mo? YouTube ano mo? Channel mo?
Moy TV, follow nyo.
Moy TV, follow nyo mga kapatid.
Follow nyo.
First time natin ano, may bago tayo kaklase sasama natin dito. So, salamat. Thank you. Ganda ng weather ha. Sana di uminit.
Ayun o.
Kaagad mamaya. Yup. So, eh, pinaka-exercise na rin ng mga retard to, pre. Ano naman sila.
Kaya makikita mo bro, hindi lang tayo.
Kaya nga iba-iba.
Ano, tingin mo ibang mga lahi, ibang
Mhm.
Yup.
hinahanap mga to, ibang
Yup. Iba't ibang klase yung mga hinahanap nila. Minsan may naghahanap ng mga iba-iba. Minsan coins. Minsan yung mga lumang mga gadget. Iba, mga naghahanap ng mga album. Tao dito yung mga tao doon yung mga pang mga plaka. Mga plaka.
Plate.
Siyempre kami na mga vintage. Iba-iba. Di mo rin alam kung ano yung makukuha mo.
Gulay din.
Yun ang ano dito.
Gulay din. Mais.
Oh, yup, may mais. Tsaka maganda dito, pumunta tayo dito ngayon, hindi natin alam kung ano yung bibili natin.
Yun yung maganda.
Parang tayo nag-hunt talaga.
Talagang
Treasure hunt. Sapatos. Ha?
start pa lang ulit sila.
Ah, nakakuha na siya agad oh. Mm. Diba? Dang.
Yung iba pa ata nasa loob pa eh, no,
Yeah.
Iba na yan.
Oo. Pati sopa meron. How much for this, amigo?
$10.
$10?
Yeah. Anyone, $10.
Ito, $10.
¿Cuáles?
$10. Click natin ng B.
How much the hat?
Corduroy na Giants, mga kapatid.
Probably not.
Pink. So bro, oh, how are you?
How are you?
Good, good. Here's this. Giants, Bulls.
What the heck?
New, yeah. How much? Oh.
These guys.
So how much for these?
I'll do 20.
$20. Ito, 20 daw. Ito, bro. Can you do 15?
No, not on that one.
Okay.
It's nice.
There you go, bro. Thank you.
Thanks, man.
Ha? Ito $20 oh. Carl Banks.
Oo.
Carl Banks siya.
Vintage yan.
Yeah, hindi naman vintage pero mamahaling jacket.
Mamahal niya.
Yeah.
Pero 20 lang, no?
20. Tayo natin to. So, bigyan natin.
Good damit mo.
Yeah. Yung
$10.
Camel. Kala.
$10.
Toka to. Angas na nito. Cut. Russell Athletic. Mga jacket eh. Mahina jacket ngayon eh.
Diba ako nakuha na?
Cookies. Ito, ano to? Yung era. Nakakuha na si P. Nakakuha si P, Nutmeg Muhammad. Muhammad Ali, P. Sakto sa ano mo to ah.
Ano?
Di, sakto sa ano mo to ah. Sa sombrero. Nutmeg pa. Doon mo din nakuha, P?
¿Qué nomás? Bien, bien. A ver, semana que viene si agarramos algo. No, ya sabe qué anda. Ok. Ya sabes. Ándale.
Ito, sombrero din oh.
Taga Highway Patrol.
Ah, nakita mo na?
Okay ako kanina. Ano pang ano? Yung iba gulay ang hanap eh.
Ha?
Doon ang murang gulay.
Tumutunog na yung alarm. NASCAR. $10? Yangan pa siya.
Paano ba nalaman pag yangan to?
Ayun oh.
Oo, oh, sa may tag. Ay, sa may...
You do 5?
Give me a 7.
$7? Here.
Thank you. Yeah, tinan mo to. NASCAR. Kasiyangan. Costa Rica.
Kaya okay.
Budweiser. Bud Racing. So at least to, $7, di ba? Kasi mga $30.
Kaya flip na yan.
Ah, 30. Kasi mo lang kahit $20, mabilisan.
Nakita ko yan kasi di ko alam na NASCAR.
Ah, di ba? Tingnan mo lang din lagi yung itong, ano, snap.
Ah, pagyangan na ano.
Yeah, yung mga kasi itong yangan, pwede mo siyang maano eh. Pwede mo magamit eh, yung snap eh. Pero ito, hindi, pwede, ano pa to.
Ganda.
Pasayangan, maganda. Yung bucket hat oh.
Niners naman.
Mga Niners. Ito mga bago naman yan. So may side dito na kalimitan, may side dito na mga bago. May side yung mga, may side merong mga nagbebenta ng puro bago lang. Yeah. Ilan na ako, naka $10 na ako, $10. Ay 7, 17. So naka $37 na tayo mga kapatid. Sandaan lang budget ko. Adidas. Ano kaya to?
Boston Red Sox.
You got how much? $4? Do you have hats? Sombrero?
Sombrero?
Yeah.
Oh, no.
No? It's okay. Here, here.
Okay. Wait for the
Ano ba to?
Jordan nga eh.
Anong Jordan to?
Check mo kung ano.
Heh. Adidas yung loob. <laughs> Joke tan pare. Eh, $4, di ba?
$4 no,
Oh, di ba? Thank you.
Thank you.
Thanks.
Tapos mapapag-flip yan dapat.
At least $20. Pwede na ako sa $20 para mabilis din.
Oo, mabilis.
Pag mura ko na nakukuha, mura ko na lang din ibebenta para mabilis lang din.
Mabilis lang din, no?
Kaya tulad nito, $4.
Okay.
Pagka finilip mo, at least, so yung mga $20 na, sa yung $20.
400. Malalaman mo naman na ano yan, legit yan pag sa tag, di ba?
Yeah, oo. Migo, how much?
20?
$20?
You know. You do 10? 10 bucks? Oo, ang logo ng PlayStation eh. Dame, angas naman ito. Fuck. Uy.
Really?
Kano to? Shit. Angas ito. You go how much?
Uh-huh.
How much?
The one $5 each.
5 each? Ano to?
Okay, mabilis yan, no?
Yeah, sakto. Ang ganda ng ano, size eh. Sakto yung sizing niya. So, $5.
Flip mo ng 20 benta mo.
Oo, 20 to. Carpenter na ano. Ano to? Ha? Yeah. You do 3 for 10?
Okay.
Okay, thank you. Tulad niyan, green under brim. Pag green under brim, check mo agad.
Ah, pag ganun.
Baka mga green under brim. You know, minsan pag may sinisilip sila, titignan ko rin kung ano yun eh.
So I told him the same thing I told him.
Yung mga laruan.
And they're all from the 80s.
Oh yeah, these are all Motu.
Yeah. These guys came out broken, two broken arms.
Ba, iba naman trip nila, men. Kung di mo alam, di mo maintindihan eh.
Yung pala, dyan na sa kanila yun, no?
Yeah. Kasi may market sila doon.
May market sila dun eh.
Yup.
Yun pala yung pinag-ano.
Ay, si P, nakaabang na si P doon.
Oh, he has a Fubu.
Oh yeah, Fubu?
Yeah.
Yeah.
Yeah, Fubu.
Oop.
I'll put my stuff on your truck, Eli. All right. Eli, put my shit over there.
Laki, 2X. Yung Raiders. Yup. Gabi. Oh. Size small, may pangalan Ryan.
Ano ba?
May pangalan na Ryan. Eh, starter siya. Diba?
Hindi niya wala.
Angas. Angas. Fubu, mga kapatid. Bro, how much?
80.
80 bucks?
I'll do 60.
Bulls din.
I'll do cheaper if you get a few pieces.
Okay. Kuha pa tayo.
Sumawa ko kaya pa?
Alin?
Kaya, ano Mapili ko.
Yan na. Ganda rin itong Tommy na to. Wala ako, hindi tayo nasa budget eh. Tipid tayo sa budget.
Yeah, you want a jacket, bro.
Kunin mo to, B.
Find out.
Wala pa eh. How much for the Raiders?
By itself, I'd probably be at 70.
70?
I'll go way cheaper if you buy multiple.
Wow. Snap on.
Oh, posters, yeah. They're in the front seat.
Ano to? Bulls. Diba? Try natin to.
Oh, Eli, that's your.
Ito lang trip ko eh. Fubu din, B. Ayun na lang pala. Mga Fubu na lang muna kukunin ko.
Jose, why you overpay for that shirt? Huh? No. Jose, how much you pay for that shirt?
You sold your Michael?
The Oakland one.
Fubu ulit.
Fuck that guy. He's crazy.
Pa.
He asked me 25 or Yeah, he asked me that, and then I what?
35.
This is what I had it priced at.
Magkano daw to?
I think I can't even.
Dibujo means to draw.
I think 60s have been too cheap.
No, in Puerto Rico.
Look, that's.
Oh, in Puerto Rico. Yeah, what does it mean in Tagalog?
Yeah, I paid up for these. So thank
Yeah.
What does dibujo
you, bro.
Thank you.
mean in Philippines? Let's see.
Ay mo kunin, 70.
What does dibujo mean in Philippines?
Mura yan, men. Mura yan.
Ah?
Oo. Kunin ko na to.
Drawing, nigga.
Okay na ako for today.
I mean, we all speak Tagalog. I ain't never heard anyone say that, bro.
Bro, here you go, bro. 25, right?
Let me see.
<laughs>
Let's see it's Tagalog.
Ibenta ko na kagad to. 200 benta niya dito.
Saan?
Ito solid to, pre.
Oo nga eh. Solid itong bubo na to, no?
Paano mo? Diba? Stig yan. Ito naman. So kapag Korea pala, ano mas mura ba? Pag Korea?
Mas mahal.
Mas mahal, no?
Siguro.
Bakit kaya?
Magkano niyo benta to?
100 dalawa eh.
Oo. Oh, di ba? Mas mahal.
Yeah.
Kasi binabaan niya pa kanina eh.
Yeah.
40 for both.
Yeah, 70 for both mga kapatid. Yes, sir. Diba? Pwede naman mo na vintage to, bro. Vintage na jacket, tsaka vintage.
Vintage din yan yung jacket.
Oh, vintage to, bro. Yeah. Saan? Yeah.
That's a good one.
Yeah.
$50 right there.
Yeah.
This one alone, that's like at least 150.
150 nga. At least 150 to, bro.
I sold that for 180.
180? Oh, yeah?
It's dead stock too.
Yeah. Tsaka may ano pa. Kasi limited, nawawala to eh. And then the...
150 for sure. Good.
Yeah, 150. See? Yeah, good price, yeah.
I was whacking. You know what I mean?
At least 150. Kung hindi masyado mainit. Hindi siya kahit wala tao, nakakuha tayo. Akala ko wala na akong pag-asa eh. Puro mga nakuha ko, puro mga netoy lang eh. <laughs> Pero at least nakakuha pa din, di ba? Yun nga yung gagawin mo, kailangan makakuha pa din kahit sabihin mo na wala kang makita. Dabumpot ka pa rin na alam mo, sayang po.
Kailangan bigyan mo yung yourself an opportunity kahit wala. Ako naman, di ko parang marirespeto sa sarili ko na siyempre itong ginagawa ko. Tapos,
Pi, tinan mo ito nakuha ko, Pi. Buburdahan ko to. Ito nakuha ko yangan na ano, NASCAR. Puro ganito. Tatlong piraso. D. Tsaka ang ganda na size. Sakto nga ata sa akin eh. Buburdahan ko to ngayon. Ito ngayon yung buburdahan ko.
Di mo
Di natin umpisahan. 3 for 10 B. Binigay. Ganda pa ng size. <laughs> $5. <laughs> Hindi, alam ko na. Oo, sakto to.
Pantalon, mga 25.
Yeah. Tapos pag binurdahan mo na, magkano na?
Yeah, may presyo na.
Oh, may presyo na.
At the flea market, the event.
Ha? Burdahan mo na 8 ball, di ba? Mga ganun. Wala na, tapos na agad. Lagyan mo na ng 8 ball yan dyan, eh, oh. Kaya dito, sa kaya? Sa bulsa. So, meron tayong meet upin. Extra ano to, extra clip para sa mga tiga-subaybay natin, mga kapatid. Meron tumonta kay Master P. May ida-drop. Tingnan natin kung ano ida-drop. Baka, tawag dito, baka atomic bomb yung ida-drop. Tingnan natin. Pasabog. Storya ngayon. May Fubu tayo. Ha? Makakuha tayo ng Fubu. $200 yung benta niya eh. Pero mahal to, sigurado. Yo.
40. You wanted that aliens one.
Yan na mga kapatid.
You wanted that aliens one.
Which one?
The aliens one.
This vintage hangers. <laughs> World of Terror. Tingnan natin.
Sino to, P? Kasi ito.
Like a band too.
Oh yeah.
Look like Annabelle, huh?
Yup.
Where?
World of Terror.
Yeah, I don't know what the fuck that one is. That's some like, I think some like church one or whatever.
Yeah, it's too crazy.
If I sell separate, I'm gonna do 140 a piece.
140.
You buy the whole thing, give me 800.
Oh, I have to. Which one for the shirt?
Anniversary hat. Logo athletic to, P. Oo, no. Pero tingnan mo yung ano niya, pagka logo athletic niya.
Which one for the hats?
Kakaiba.
Mm.
Kasi,
Hmm?
pwede ba vintage pa?
Etong shirt na to.
Ito po meron, di ba?
Yeah, kukunin natin ng nakaraan, di ba?
Oo, nakuha natin nakaraan. Ganda.
All-Star Games ano, Sepa. 19 ano. Di ba?
Oh, let me get the bag.
What bag? Oh, yeah,
You're not gonna go in?
Yeah, I'm gonna walk in. I gotta go meet up with someone right now.
You should just go in. There's no cars and shit. Just look for like an hour.
Nah, I don't want to pay to get in. Fuck that. $17.
Yeah.
$17.
All right, for sure, bro. Thank you.
All right, man. Love you.
Bye, bro.
All right.